Yan po mga karig, magpapatanim po kami ng saging. Ito, yung mga sibwal.
Matanom na ko karon mga singkwenta.
May tatanim mga karig, mga punan natin yung mga bakante dito mga karig. Dito mga karig hanggang doon, so tatamnan natin mga karig dito. Ano yan, punan natin hanggang dyan sa baba. Pati rito mga karig.
Ya, ya, along mo na. Kuan mo kuan.
Guys, nanamig saging guys.
Ay, dagko kay ni bilisyo ni.
Lakatan ni no. Nang ulan man nun.
Buang pan kanan ron eh, panahon.
Lagi diri hinihini ulan. Saging guys oh.
Gulang na ba na?
Bisag gamay gulang man pod guys oh.
May kay ba?
Ma madugay.
Wala.
Hmm. Ari sa ubos. Ha?
Akan siya ni kay di man. Ah, halong.
Ulan man pod ron.
Hmm.
Turok kay katong Dudong.
Adong.
Niyaya ni.
Hmm?
Dugay-dugay na nang bala. Nangunod na.
Butaw.
Dako, dako.
Ha? Ba gamay ra. Bisol pod, tag twenty-five kilo.
Karon?
twenty-five kilo.
Karig. Hmm, tanom na to ni mga lakatan.
Kay. Mura siya nimo kuan. Kani ko.
Yung balikan ta niya. Sa maluoy nga mananom sa saging.
Hindi naman kayo malukat eh.
Bubit sa una tanom mig saging. Isa ka adlaw. Naga na ipagani.
Kay?
Aga mo kauban paspas man pod.
Isa ba si?
Kauban na kanang taga kuan. Malangan mi sa gamot sa lubi. Taga ana tag sa kalibo tong
Ini kuhan mo saan eh?
Haman.
Kasi di mo viral.
Ga-monetize man ang
Patong padalag Gcash. Dodo naman kayo.
Sin pohon, magakuan na ta po.
Eh, short me, short me. Hinambog.
Di tag kwarta. <laughs> Kwarta ra gyapon.
Taga pang hinambog ba?
Aga to mo tabang no. Tabunan po ni para lamsum. Dere rapod. Way siguro maabot pag mga two hundred. Ambok.
Mm, balag gagmay ba?
Tuway sakit ba? Hmm. Pwede padulong ba ito mo nga wa na. Kaon na yun.
May bulak ang bukado. Hmm. May avocado guys, so daghan kay bulak. Kan kay bulak iyang avocado.
Ano man ka? Ha?
Pit na mahinog ang humay, anihon.
Patuyo pro. Niya na karaba.
Di ba na? Ha?
Diya kay tubig-tubig man.
Oh. Hindi, di na nitam na.
Di na. Matay daw yung karaba na.
Matay na sila kuan?
Uh. Ano sa kay tabaw na yo.
Ngay tamnan direct.
Diya human-human man ako.
Sa?
Murag sobra man two hundred ako eh, nobenta ba?
Oh, mura kay gibuto ba gabi oh.
Mabaw man kayo.
Lakatan kay halinonon.
Hmm.
Gatong kuan maot kay to.
Oh.
Po natin ng mga lakatan dito kasi yung iba namamatay. So dito, yan, may tinanim din kami dyan sa baba. So dito na naman kami mga karig sa area na to. Katan, saha. Sa lutaw, ay klaro, inig ko na natanom.
Mabaw ka.
Aw, inig, maot din kayo.
Ha? Bunga? Oh, ini na bunga. Eh.
Lutaw man. Maot ko ng lutaw. Di kayo kuan.
Ganti na dayon. Ba. Ay kunin na ikuan.
Ito na siya tag-on. Mm. Nadako raman siya oh. Gamay man ta na linghod pag sa diya oh, karon ni dako-dako raman pud siya. So karon man ni diring area ha mga karig. Mo ni ang area nga amo ang gipatamnan karon no. Patanom diri kaning street diri mga lakatan ni diri mga karig area ha. So ito dapit sa may abukaduhan magpatanom may og kuan diha kanang kardaba. So linya na to daghanon to kardaba diha. Diha na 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 punan diha. Na po'y mix na nito lakatan na pud itanom dito dapit. So kay ang atong saging oh perteng kuan na oh. Maot kayo karon kay nagsakit. Na siya karig.
Di ba ko nangita naman naman eh.
Mm, kanini. So para di matandog ang atong mga lakatan, muna na yung wala na to nagidampas tuyo no kaning mga kuan sa mais kay aron di jud matandog parang buhi jud sila. So ayun lang mga karig ang ating kaganapan dito sa aming farm dito sa Bukirin mga karig. So nagpatanim tayo ng mga saging, iba't ibang variety. So nagdagdag tayo dito ng mga saging. So yung karamihan dito yung natanim is yung mga lakatan dito sa area na to. So bukas magtatanim pa yung pinsan niya dito, yung pinsan niya yung sinuhulan niya rito mga karig. Magtatanim doon ng kardaba, so dagdagan. So dito naman mga karig, padagdagan din natin ng kardaba rito mga karig. Para madami-dami yung ating saging kasi yung iba, mm, medyo hindi maganda yung mga itsura ng saging natin. <laughs> So pinuto na yung ibang mga lakatan natin dyan. Yung medyo may sakit siya mga karig.
So, dito mga karig, sa likuran ko mga karig, may dalawang buwig sana dyan. So, hindi na natin makuha yan kasi hindi na kasya mga karig sa motor natin. Wala tayong sasakyan. <laughs> Kung pwede palang i-magic, i-magic natin mga karig, pero wala tayong magic. <laughs> So, ayun lang mga karig, ang ating vlog for today. Marami pong salamat mga kakarig sa panonood sa aming mga video. So, sana nagustuhan nyo mga karig ang ating video ngayon mga karig. So, sana mabuhay lahat yung mga itinanim nila ni yung pinsan niya mga karig para madami din yung saging natin at maganda tingnan na rito. So, dyan banda sa may baba sa likuran ko mga karig, uh, medyo di maganda yung mga saging natin. So, kardaba yung ipatanim natin dyan para tingnan natin kung okay ba dyan ang kardaba. So, yun lang mga karig. Bye-bye! See you next vlog! May tatlo pa akong mais nakuha.